Thank you Lord. Sa wakas na nakarating na rin tayo dito sa dito sa Munting Beach na pinupuntahan po natin dito mga ka-B J. Sa hirap ng pinagdaanan natin kanina sa watas ng bundok. So andito na rin po tayo. Hali po kayo mga ka-B J. Uh, tingnan-tingnan po natin itong beach na ito. Ayan po yung mga tent po. May mga kanya-kanyang dala ata ito. Dito tayo. Dami po yung mga ano, yung mga maliliit na tent po. Mukhang may maliit na swimming pool dito, ayan, mga pinagliligo ng mga bata. Oh, yung mga basnig, yung mga panghuli ng mga isda. So dito, ayan, mga ka-B J. Tapos may mga tent lang po. May mga karamihan po dito, mga tent-tent lang. Yung mga maliliit na tent lang din po mga ka-B J. So kunti lang po mga cottage dito mga ka-B J. Ganda nung kapaligiran dito sa dagat. Dami yung mga bangka doon, no? Yung mga panghanap buhay. Yun kasi ang hanap buhay ng mga dito sa ano, sa tabing dagat, mga mangingisda. So sarap pala nung isda kanina, oh, nabili nila. Nabili ng mga anak ko isda kanina, sarap. Isdang dagat. Parang namimiss ko tuloy yung ano ah, yung tawi-tawi ah. Kumain kanina ng isdang dagat. Kaso lang mukhang may kamahalan lang bili nila. three hundred kilo. Sabagay, okay na rin yun. Kaysa chicken. Pero kung tutusin mo dapat sa mga ganitong lugar, ano na ito? Dapat dito medyo mura na ito dahil andito na po tayo sa mismo sa ano ng dagat na eh. At uh, hindi na po sila naglalako sa ano, sa kabayanan, sa palengke. Hindi na po sila nagbabayad ng tax sa palengke. Dali kayo ka-B J. Lakad-lakad tayo. Sarap ito maligo mo mamaya.
Yun, shout out pala sa mga taga Tawi-Tawi dyan. Lalong-lalo na dyan sa Sibuto, Tawi-Tawi. Shout out po sa inyo lahat. Yun, tulad nito, lakad na lakad. Hindi ko alam ano kaya yung hinahanap nila. <laughs> Tulad din natin, ano kaya ang hinahanap natin mga ka-B J? Ha? Sa gitna po tayo ng ano ah. Uy, layo na pala nalakad natin ah. <laughs> Layo na pala narating natin mga ka-B J. Ito na po, may kasabihan tayo na naghahanap ng wala. <laughs> Tindi ano, pag naghanap ng wala. Hindi mo alam kung anong hanapin mo. Nung una daw ito mga ka-P J, itong istorya ng kwento nung katiwala dyan kanina nakausap natin. Ito lugar pala nito, nung wala pandaan na pupunta dito, na kumbaga ano sila-sila lang. So nakatiwangwang lang pala itong lugar nila na hindi kinil, hindi hindi kilala. So sila-sila lang dito. Kasi ang biyahe pala nila din mga ka-P J, so by bangka pala. Ang biyahe pala nila dito is uh, two and a half hours. Depende rin sa bilis ng ano mo, ng pambot mo. Pag mabagal-bagal, inabot, aabutin daw ng mga three hours, mga ganon. So kung mabilis-bilis yun nga, two and a half, two and a half hours daw. So bali sila-sila lang pala dito. Yan. Ngayon, nung ginawa na palang daan, diyan, yung yun na nga yung dinaanan natin kanina, yung napakatarik na daan. <laughs> Grabe. Tapos biglang liko, biglang ano, kipot-kipot pa ang daan. So ngayon, naging nakilala na pala itong lugar na ito. At uh, na-improve na. So ngayon, meron na nga beach yun nga. Ginawa na nila ng beach, ginawa na nila ng, ng mga cottage, ginawa na nila ng paupahan, yung mga may puhunan. So yun, kaya unti-unti na po ito nakikilala. Kaya marami na po napupunta rito mga turista po mga ka-B J, mga local turista o foreigner, marami na rin po dito nagpupunta. So bago pa lang ito, mga two years pa lang ata daw sila na kilala ngayon. So ito pala daan na ang ginawa nila pala ito.
Itatagos pala nila ito hanggang Dingalan po mga ka-B J. So pwede ka na magdinggalan at pag uh, tapos na ito pwede ka mag-Aurora Dingalan, hindi ka na iikot. Hindi ka na iikot pa pa Baler and then uh, Bongabong, Palayan, tapos Dingalan ka. So hindi na ngayon. Pwede ka na direct ng Dingalan Aurora na. Uh, Dingalan Baler. Kasi yung Dingalan na yon, sakop po po yan ng, ano, ng Aurora. Kaso lang medyo matagal-tagal pa siguro po mga ka-B J dahil medyo may kalayuan yun at saka bundok kasi. Dadaan sa bundok eh, siyempre sa gilid ng bundok. Uh, ika nga nila, gugupitan nila ng bundok yan, bubutusa, bubutasin po nila. Bubutasin po nila yung bundok mga ka-B J. Kaya medyo may katagalan. So okay naman dito sa yung para sa akin, okay naman. At uh, maganda rin naman ang kapaligiran. Marami daw tao dito nung Thursday. Thursday, Friday. Dumami daw tao dito, grabe daw. Pinakagrabe daw nung Thursday.
Ayos.
E J, balikan mo mamaya yung pusit dito mo, no? Ay, may pusit ako. one seventy ten. Sinakaya ko din na kaya. Ayoko magpakonsumo. Wala na ako sa tao rito sa amin. Kasi nagpapakonsumo sila eh. Ay, ayoko. Ah, uh, stress ako sa tao. Oo, oh, ayan. Malaki na ako na yan. Ng tao. May dugo, siyempre. Sila. Hilahin mo. Hindi, hilahin nyo. Ikaw masarap at ayaw ninyo. Nandito ang sarap.
Sa buntot.
Ha? Ikaw mataba!
Mm-mm. Totoo yan.
Dadalawang
Ang dami nanonood ah. <laughs>
Ilak mo sana yung...
Dami nanonood sa pagkatay ng ano, sa pagkatay ng malaking isda.
Oh, ano kaya iyon? Ha?
Ayan, dami nanonood. Dami, dami nanonood. Iyan po yung isda kanina dumating. Ayan, kinatay na po mga ka-B J.